Kalmadong kalmado ang ating umaga. Good morning, Pilipinas! Napakasarap ng sikat ng araw. Ayan, no? Dapat pag nagtotrolling ka, mapagmatsyag ka rin sa paligid mo. Eto, nakita to ni Kuya Eddie to. Magkakasama yung tropang trolling. Yan, isa lang ibig sabihin niya, may nakabakas, may nakabakas ng magandang isda dito. Kaya paikot-ikot lang yan sila dito. Kanina pa yan sila paikot-ikot dito eh. Yan, pinuntahan namin. <laughs> Alpas! Alpas ang kumagat. Sayang, balik na ng pain. Mambibidbid na lang kami. <laughs> Makakadali pa ata. <laughs>
Malilingit. Tanggal.
Ako, nakatanggal pa.
Tanggal, ayun.
Sayang. Tumalon na eh.
Alpas.
Ayan, ayan. Ayan na talaga. Ayun, no, katabi ng bangka. <laughs> Ayan na, hinahila na ni Kuya Eddie to. Parang ay pansinin niyo sa akin ah.
Ano kaya, patayin natin? Para sigurado?
Ikaw.
Malingit. Oh. Oh.
Huwag ka nang umalpas. Ah, uh, agay! Talaga naman.
Eh.
Oh, meron na rin ako. Meron dito sa akin.
Ha?
Ito, lunok to. Maliit to eh. Mamaya na, ikaw muna. <laughs> Itong sa akin, nalunok na to.
Ha?
Walang, walang kawala.
Tanggal to. Ang liit naman to eh.
Ha? Ay, naku, alpas. Ito sa akin, hindi na tumakawala.
Hilahin mo lang.
Hindi na tumakawala to sa akin. Sige, ikaw muna.
Sige, ano mo, hilahin mo lang.
Dumaan naman.
Hindi, nandyan yan.
Ay, ito na, ito nga, nandito nga.
<laughs> Sabi ko sa'yo, nandyan yan eh.
<laughs> Lunok to. Ay, hindi to. Hindi ba to tumatalon kayo dito?
Ha?
Baka kandaw to.
Hindi ko na talon.
Hindi ba to natalon?
Oo, oh, ito. Ah, sige, hilahin mo ako maganso.
Ayan, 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 ayan. Combo tayo, combo. Oh, hindi pa nga natalon. Hindi pa nga nalutang eh. Oh.
Hindi.
Kandaw to.
Bit pa din.
Ha?
Bit, bit, eh.
Malaki-laki. Ah, oh, yun. Kasi hindi na, hindi, hindi na pwede. Hindi na pwedeng kumawala. <laughs> Ah, yung isang maliit, eh.
Kalikot mo, tika. Mm.
Yung isang maliit ang tumama, hindi talaga makawala yan. Yeah, may bibigay na kami kay Paring Glenn. Ay. Paring Glenn, para sa ito.
Apat na hila, kahit isa wala.
<laughs>
<laughs>
Ang layo.
Malaki-laki ito eh.
<laughs> Ayan, pinatayan na.
Mayroon pa. Ito na tumalon. Ito na rito.
Come to Papa.
Malayo pa pala.
Tasik yung mga kinain eh. Ay, nakadalawa. Naalala nyo, yung pinost ko na may nagbigay sa akin ng napakaraming lure, di ba? Ito yan, yan, siya, siya. Si Paring Glenn. <laughs> Ngayon, babawi naman tayo. Tayo naman na magbibigay. Yan, pare.
Ay, pare, thank you, thank you, thank you.
Kapalit. Tignan mo, may, may kapalit na naman. Akin na to. Tignan mo.
Next week, pre, meron ako. May hakot kami niyan.
Ayun. Next week, meron na naman tayo. Ano? Di ba? Siyempre, alam ko may mga naiinggit dyan eh. <laughs> Ang dami na namang magandang lure, oh. Branded. Mga branded pa yung binibigay sa atin.
Branded yan, mabibigat yan.
Ayan, pare. Thank you, pare, ah.
Thank you, salamat tayo, pre. Salamat, salamat. Thank you, thank you.
Oh, <laughs> yeah.
Ah?
Yan lang huli ko.
Thank you, thank you.
Pare, thirty minutes pa lang inahon yan. Sasabawan yan.
Thank you, pre, thank you.
Okay, okay, okay.
Salamat, salamat.
Kaya binigay ni paring Glenn. Surprise, surprise. Ito, pang trolling ulit. Maganda to. Pang trolling. Ikaw, ikaw pa magpipintura. Meron naman ako mata dyan. Kompleto tayo. May panlagay tayo sa mata. Yan. Goods. Ito, goods na goods din to. Ayan. I-mine nyo na lang kung gusto nyo. <laughs> Uy. Hmm. Epoxy natin yan. Tapos pinturahan ulit. Pero pwede pa rin gamitin. Ano pa? Uy, Yo-Zuri. Teka, teka, teka. Kita ba? Kita ba? Ilawan natin. Yan. Yo-Zuri, oh. Yo-Zuri ulit, oh. Nice. Oh, Yo-Zuri. <laughs> Yo-Zuri. Mga branded. Yan sinasabi ko yung paring Glenn. Mga branded talaga yung binibigay sa pare niya. Gawin natin yan. Iba dito. Gagawin ko yung iba dito tapos pamimigay natin. Siyempre, share your blessing, di ba?
Oops. Yan, meron pa tayong mga ipa-project. Uy, oh, Yo-Zuri din pala to. Wow! Wow! Oh, mine. I-mine nyo lang. Mamimigay tayo, mamimigay tayo ng lures dahil pinagpala tayo sa ating kumpare. Mamimigay tayo. Share your blessing nga, di ba? Papakita ko pa yung mga lures ko doon sa loob. Ito pala guys, ang collection ko ng aking mga lures. Ito naman sa mga rods. Ito, bigay ni Paring Glenn. Sige, pamimigay ko. Mamimigay ako ng isa nito. Ito, malinis na. Ito, medyo madungis pa. Ito, ito, bigay din to ni Paring Glenn. Itong pang trolling natin. Ito, bigay din to ni Paring Glenn. Itong ano, popper. Ito, tignan nyo to. Yo-Zuri, mga branded. Ito pa oh. Maganda, di ba? Marami pa tayong pwedeng ipamigay. Mamigay ako para dumami followers natin. Ito naman, galing din kay Glenn to halos. Siyempre, ito. Yes! Ito, oh. Ah, dalawa lang. Pamigay natin dalawa. Isa. Big, oh, itong isang popper, pamigay din natin. Ano pa ba? Sige, sige. Pag-usapan natin kung paano nyo mahihingi sa akin, ha? Sige, pag-usapan natin yan.